Dayani, busy-busy ka dyan ah.
Nagbibili ako ng benta natin.
Ah, teka. At ito nga, sa sobrang excited ko, napatakbo na ako. At isa, dalawa, tatlo, apat, limang, anim pa nga po yung parcel.
O.
At dahil ito nga ay nasa una, yan ang ibubuksan ko.
Yan.
<laughs> Itong isang parcel na to, ito nga po yung para kay Dayani. At magagamit niya to at sigurado ako magugustuhan niya din to. Buksan na natin. Wala nang gunting-gunting. Kamay-kamay na lang ang labanan. Grabe, ang ganda ng packaging niya. Oh, secure na secure oh. Meron pa siya ngayong palobo. Para naman niya hindi mayupi o masira nga pila man ng parcel. Uy. Ganda oh.
Ano yung maingay na yan?
Teka, maghintay ka dyan. Ingay nga naman kasi. Uy. Parang wala namang katapos ang pagbubukas to. Ito na. Ito na. Uy. Grabe, ang ganda. At ang laki. Guys, bali ito nga binili ko po para kay Dayan. Eh, di ba nga po, syempre may pinagbebentahan na nga din po kami. Kaya napagdesisyonan ko nga pong bilan nga po si Dayan ng paglalagyan nga po ng mga pera. Bigyan na natin kay Dayani. Dayani!
Wow!
<laughs> Magmumukha ka ng kasir dyan.
<laughs> Ang laki!
Oh.
Natingin.
Ginawa. Ah.
<laughs> Mag
Ito nga po kasi pinaglalagyan namin, mapapalitan na. Tingnan nyo naman po kung gaano po kaliit. <laughs> Sige, subukan mo ilagay yung mga buo.
Magmumukha na talaga akong cashier.
At least dyan, mapapaghiwalay natin yung mga twenty, fifty, one hundred.
Mukhang organized.
Oh, mas ma-organize natin yung benta natin. Hindi na tayo mahirapan magbari at maghanap kung nasan yung piso, limang piso, sampu at lima.
Thank you, Daddy. I love you.
Yay!
<laughs>
Tapos sa wakas nga din po, nakagawa na nga din po kami ng cookies and cream na ice cream. At talaga nga naman, ang dami nga din sa amin nagtatanong kung may tinda na kaming ice cream.
Cream.
At total naman nga kako, wala naman nga po kaming biko tinda ngayon, kaya eto na muna gawin namin.
E.
At sayang naman nga yung pagbebentahan namin dito.
Min.
At tubo na din yun eh.
To.
<laughs> Katulad nga nito, nagsasalin na nga kami sa malaking tub dahil yung pinsan nga namin palagi nga umorder sa amin ng one hundred pesos. At katunayan, ibinigay niya na nga kaagad yung bayad eh.
Tos.
At sa mga hindi pa nga po nakakalam, nagsalin na nga din po kami sa maliit na lalagyan. Bali, ang benta nga po namin dito ay fifteen pesos.
Tos.
Hindi na nga din masama yung nagawa namin dahil isang malaking at twenty cups mahigit.
Tab.
Eh di nung nangyari nga, inilagay na nga namin sa freezer at nang medyo tumigis ng konti.
It.
At sakto naman nga din, may isang pirasong supot pa ako na cream.
Ate. O.
Kesa ako pa'y kumain, yung bibili na lang ng ice cream yung makinab.
In.
Eh di ba nga po kasi tatlong piraso nga yun.
Ba.
At bawat isang piraso, hinati ko nga po sa apat.
At.
Kaya ang nalagyan dose piraso.
Pat.
At syempre, makakatikim nga lang nun yung top twelve na bibili ng ice cream.
O.
Shoutout na din sa apat na kabataan na to na nanggaling pa sa ibang barangay.
Cream. Gay.
Bumili nga sila ng ice cream, nagbayad ng five hundred. At wow, keep the change na nga daw.
Red.
<laughs> Joke lang. At ano pa nga, i-flex ko nga ulit ang pinsan ko na palagi bumibili sa amin ng one hundred pesos na ice cream.
Lang.
Oh, wag mo ako sisisihin sa pagkain mo palagi na ice cream kung bakit ka nabungi ah.
Cream. But.
Buti nga, may dalawa pang natitira eh.